Hindi po natin alam hanggang kailan tayo mabubuhay at kapag tayo ay namatay na, ay wala na pong pagkakataon para magsisi pa. Wala pong purgatorio, langit o impyerno lamang po ang kahahantungan nating lahat. Wala nang iba. At kasama pong mapupunta sa impyerno ang mga tatanggap ng 666. Kaya't mas mainam pang tiisin na mawala ng trabaho at maghirap ng panandalian kaysa mapunta sa impyerno. Kasama po ito sa pagsubok sa ating pananampalataya. Tingin niyo ba kapag lumitaw ang Antikristo ay magpapakilala siya sa lahat at magsasabing, "Hoy, ako ang Antikristo! Sambahin niyo ako!" Tingin niyo rin ba ay sasabihin niya sa lahat na ito ang 666 at literal niya itong itatatak sa kanang kamay o sa noo ng mga tao? Siyempre hindi! At malinaw sa banal na kasulatan, nagagamit siya ng panlilinlang. Gising, kapatid! Nasa mga huling araw na po tayo. At kung natutulog ka pa rin sa pansitan, ay baka masaraduhan ka ng pinto sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Huwag tayong tumulad kay Judas Iscariote na isang tagasunod ng Panginoong Hesus, ngunit ipinagpalit siya para sa pera. Tandaan, kapag pinagtaksilan mo ang Panginoon, ay mas mainam pang hindi ka ipinanganak sa mundo. Huwag tayong tumulad kay Esau na ipinagpalit ang kanyang mana para sa isang mangkok ng pagkain. Tandaan, ang mana po natin sa Diyos ay buhay na walang hanggan. Huwag tayong tumulad sa asawa ni Lot na nanghinayang sa kanyang dating buhay at mga ari-arian sa syudad ng Sodoma at Gomora. Niligtas na po tayo ng Diyos at ang ating totoong tahanan ay nasa langit, hindi sa mundong ito. Huwag tayong tumulad kay Pedro na nagmalaking hindi niya itatanggi ang Panginoon, ngunit ginawa ito ng tatlong beses. Sa halip ay lagi tayong magpakumbaba at magpasakop sa Diyos, sapagkat wala sa atin ang nakakaalam kung ano ang ating gagawin sa hinaharap. At lalong huwag po tayong tumulad sa mga taong hindi nakinig sa mga babala ni Noah na may paparating na isang malaking pagbaha. Sumakay na po tayo sa arko, mga kapatid, dahil tanging ang Panginoong Hesus lamang po ang makakapagligtas sa atin.